Ay grabe mga idol, hindi nga ako makapaniwala. Kasi pati pala itong tarukog mga idol ay ginagawa na rin palang chicharon. Eh saktong-sakto nga mga idol kasi nakapagluto nga rin po kami ng ginataang kamuting kahoy.
First time nating makatikim nito. Ginagawa pala itong chicharon. Tikman natin mga idol. Mmm. Grabe, napaka-crunchy mga idol.
Mag-aalas siyete na nga ng gabi mga idol nang pumunta nga kami ng aking kapatid sa dagat para makapanguha na nga ng tarukog. Eh ang kaso mga idol, hindi nga kami nakakuha ng marami kasi nga po maalon at saka mahangin. Mas maganda pala manguha nito sa gabi mga idol kasi mas marami. Yun nga lang mga idol, kapag hindi magandang panahon, naku, huwag mo nang asahang makakarami ka ng huli. Kayo po ba mga idol, naranasan nyo rin po ba manguha ng tarukog?
Ito guys, oh, tarukog. You know, makapit sa bato.
Medyo matigas nga lang mga idol kapag kinukuha ito sa bato. Kaya kailangan mo talaga magdala ng itak o kaya naman kutsilyo. Dito po kasi sa Samar mga idol, tinatawag po itong tarukog. Pero hindi ko talaga alam mga idol na pati pala ito ay ginagawa na rin palang chicharon. Yung pagkakaalam ko kasi mga idol, inaadobo lang ito at saka kinikilaw. Kinabukasan nga mga idol ay pinakuluan ko na nga itong mga tarukog. So ang ginawa ko lang naman mga idol, after kumulo ng tubig, ay ilalagay na nga mga idol itong mga tarukog sa loob ng ilang minuto habang kumukulo. Dapat hindi masyadong matagal, yung katamtaman lang talaga. At syempre mga idol, babalatan mo sila ng maayos para matanggal na yung balat. At lalong lalo na mga idol yung medyo matitigas na part sa gitna at saka yung balat sa bandang gilid. Then kailangan mo talagang i-retouch mga idol para matanggal talaga yung mga balat. Then hugasan mo siya ng paulit-ulit mga idol para mas maging malinis. Bali umabot nga ako ng dalawang araw sa pagbibilad nito mga idol kasi alam niyo naman ang panahon sa summer. At habang inihanda ko na nga ang mga kinakailangan sa pagpiprito, ay pinabuksan ko na nga yung kaldero kung luto na yung aming ginataang kamuting kahoy. At nang maluto na nga mga idol itong kamuting kahoy, ay agad na nga ako nagpainit ng mantika. Then after nga ng ilang minuto mga idol, ito na, kakain na tayo.
Grabe mga idol, first time nating matikman itong sitsarong tarukog. Medyo marami ito kanina ang kaso, pinapapakpapak ko kaya kumunti. Di ko kasi mapigilang kumain mga idol. Eh saktong-sakto mga idol kasi nga po, meron tayong ginataang kamuting kahoy. So may mga kamote rin to. Ito mga idol ang kaso, yung mga bata ayaw nila ng kamuting kahoy. Mas gusto daw nila yung kamote talaga kumpara dito sa kamuting kahoy. Pero napakasarap mga idol. Ito po yung pananghalian namin ngayon dito po sa Samar. Ayan, try natin. At meron tayong suka. Ayan, na isasawsaw natin doon. Tikman natin mga idol kung talaga namang napaka-crunchy. First time natin makatikim nito. Ginagawa pala itong chicharon. Ayan o. Tikman natin mga idol. Mmm. Grabe, napaka-crunchy mga idol. Napaka-crunchy mga idol. Lalong-lalo na kapag isasawsaw dito sa suka.
Grabe. Napakasarap. Mm. Mm, tamang-tama dito sa ang nanay ko, andyan oh.
Pahingi. Pating, patikim ko.
<laughs> Kim daw siya.
Pwede na. Hindi.
Mm. Kain tayo mga idol.